Yo, what's up mga pale? Tara, samahan nyo kami sa ganap-ganap natin ngayong araw. Ngayong araw nga eh, pupunta kami ng S M para mag-grocery. Kaya naman tingnan nyo yung mga kasama natin, oh. Mga gayak na gayak na, bibilis pagka usapang grocery. Kakasabi ko lang na tara mag-grocery tayo. Pagkapikit ko ng mata ko, saglit lang, nakabihis na agad sila. Wa! Oh, go dance, dance! Dance, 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 dance. Kaya naman wag na natin patagalin mga pale at bumiyahe na tayo, baka matraffic na naman tayo. Alam nyo naman, palaging traffic sa Japan Tok, Binangonan, Rizal.
Suyin! Where are we going, anak? Core. We're going to S M. Wow! Are you happy? Are you happy? Happy car, happy. <laughs> You're so pretty naman, anak. Oops. Oops. Be careful, goat. Goat ba yun? O chuchu?
Aso.
Ah, dog. That's the dog pala na.
Medyo maulan nga pala ngayon mga pale, kaya nagsasakyan tayo. At syempre, hindi rin naman natin maisasakay ang bata kapag nagmotor tayo, kaya nagsasakyan na lang. Ayan, nakita nyo naman sa kalangitan mga pale, medyo makulimlim talaga. Kasi kanina bago kami umalis, medyo umuulan-ulan pa eh. Kaya wala talagang choice, kailangan magsasakyan. Kaya malaking bagay din talaga mga pale yung meron kang sasakyan eh. Kapag umuulan, kailangan mo magsasakyan para hindi ka mabasa. Or kung naiinitan nga naman, magsasakyan ka na lang din. Kasi may aircon, di ka maiinitan sa labas, hindi ka maaalikabukan, di ba? Yun nga lang, sasalubong ka nga lang talaga sa lahat ng traffic. Konting traffic lang talagang titigil ka. Hindi kagaya kapag nakamotor ka, pwede kang mag-overtake, pwede kang sumingit-singit dyan sa mga gilid-gilid.
Daddy, where are we going, Daddy?
Um.
S M.
So yun, where are we going? Mado, oba.
McDo! <laughs> Daddy, McDo nga naman.
We're going to M.
Ayun o.
We're going to M.
That's a McDo kasi eh.
Anak, anak. Oh.
Uwawa.
Wawa, lumampas lang yung wawa na.
<laughs> Baby! Suyin! Hi ka, hi. Oh, ay nakita nagkukulangot. Naku naman.
At ayun na nga mga pale, hindi ko na na-video lahat ang traffic kasi napakatagal namin doon, nakakainip. Inantok na ako sa kakahintay, hindi pa rin umaandar, di ba? Sobrang traffic talaga doon sa Pantok, Binangonan, Rizal, pero Dahil nandito na tayo guys, ayan, nagtuturo na tong batang makulit na to. Kita nyo naman, marunong na magturo. two years old pa lang yan mga pale, pero marunong na magturo. Pagpasok na pagpasok pa lang namin, nagtuturo na yung batang yan. Hindi pa kami nakakakuha ng cart, nauna na siyang pumasok. Kaya isinakay ko muna siya dyan. Ay sabi nga pala ng mga crew dyan, bawal daw isakay ang bata, pero nakiusap na lang tayo na isakay natin kasi nga mahirap maghabol ng bata dyan, lalo na to. Takbo ng takbo kung saan saan, naghahanap na ng sarili niyang dadamputin para makapaghanap na rin tayo ng mga bibilin natin, mga kailangan natin. Ito, yakisoba.
Soba yan, tama. <laughs> Yung soba. <laughs> Ito, oh, favorite ko. Creamy beef. Hi, Suyin. Kuha na, daddy. <laughs> Yan o, dahil yung ano na, balot-balot. Mm-hmm.
Kay kumuha, oh, ano yung kinuha mo? What is that? Oh, kumuha ng kanya.
Kainin mo ba yan?
Pansit.
Pansit canton daw, daddy.
What's that? What's that? What's that? Pansit Canton. Obo. Talaga naman. Opo. Okay lang. So yun, what is that? What is that? You want that? You want? You want? Chicken. Milo. Very good. Uh. Where's the Milo? So yun, where's the Milo? There. Very good. Aba. You like this? You like this? Tatay? What is that? Shampoo. Very good. What is this? Chocolate. Very good. Ah. Abo, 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 abo. Yay. Clap, clap. Clap your hand.
Daddy, puro ganito tubig.
Ha? Ayun, no, close up na lang. Eh, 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 eh. You like that?
Oh, don't throw, anak! Suyin, don't throw, ah, don't throw. Hmm? I said don't throw, don't throw. No, anak, no. I said no. At ayun na nga, hindi pa tayo nakakapagbayad pero binuksan na yung pagkain. Nako, kaya pala masama ang tingin sa akin ng cashier. Bago pa lang tayo nagbabayad eh, binuksan na agad eh. Anak, hindi pa yan bayad, kinain mo na. Lagot ka, ikaw na ibabayad ko dyan. So yun, what is that? Obo.
This for mommy only. <laughs> Ha, mommy only to ah. Sarap to eh, peanut. This for mommy only.
Obo.
Ma mommy only. Chocolate.
Suyin only nga daw, suyin only.
No, mommy only. This, this is, this is mine. Mine.
Yun mo na. Ah, here na. Ah, obo. Talaga naman, napakasungit. At ayun na nga, pagkatapos nating magbayad ay bumalik na agad tayo sa sasakyan para makauwi na dahil marami pa tayong dapat gawin pag-uwi. Give daddy, give. Give daddy. One only. Ah. At habang pauwi nga tayo, may naispatan kaming batang tulala dito sa likod. Hindi namin alam kung bakit tulala eh, siguro malalim ang iniisip nito. At tinanong nga namin kung ano nga bang iniisip niya at bakit siya tulala. Ang sabi niya, looking for yaya daw, hiring daw siya ng yaya. Ang sahod daw paglaki na niya at pagkatapos niya sa pag-aaral at nagtatrabaho na siya, tsaka lang bibigay sahod.